Hey, Yela, iligpit na yung laruan.
Ako na, Maya.
Sige na, hawakan mo na ni Andre. Si ate ang maglalagay ng mga laruan sa eco bag. Bilisan na para makapaglaro na sa labas. Kung gusto niyo maglaro ha, sa labas ha. Kung ayaw, hindi ko kayo palalabasin. Pili, magligpit o hindi makakalaro sa labas?
Check.
Ligpit, okay, very good. Bilisan.
Kaya, sa, tapos ko na ito.
Oh, bilisan.
Ana, doon ma, mami niya, ma, mama. Nasa, nasa, nasa taas siya ni mami at kani, ni ano.
Uy, buisit. Ang
Ando, yan na ba yan?
Naka-video ako.
Hmm.
Bibidyo niyo.
Andoy. Ah!
Ay, wag na mag-aaway ha.
Tama na.
Bata.
Tama na.
Naku mo, iiyak pa.
Day. Ligpit na dyan.
Sige na, bilisan na, Yela.
Dami nga kailangan.
Ano tama?
Ito pa oh, sa likod mo, ang dami. Andoy, si ate na lang yung hahawak. Ikaw na ang magligpit. Bilis.
Okay.
Ayun.
Come here.
Hmm, bilis. Faster. Faster.
Uy, mag-aday yan.
Then, ate, wag ka magulo. Hmm, bilis pa si Andoy, oh. Mabilis si Andoy. Hawakan mo nang maayos. Ayusin mo, ate.
Ay, nakakainis. Pagalitan mo.
Mapag-ayos na yan. Mami, naman ito.
Dalawang kamay, Doy. Ano ba yan? Multitask. Dalawang kamay, hindi yung isa lang. Eh, larong-laro na kayo sa labas, oh. Bilis-bilisan yung kilos nyo kung gusto nyong makapaglaro sa labas.
Ami, mama, bawal daw kalaro nun.
Tandaan, kalat nyo, ligpit nyo.
Para ano, hindi matulog?
Para hindi mapagalitan at makapaglaro sa labas.
Ara! Ara ni Ulo.
Po?
Ni a, ara ni Ulo.
Ano, ate? Ano sabi niyo?
Para daw di tulog.
Mamaya ah, mga ano, alas dos matutulog na kayo. Anong oras? Anong oras tulog nyo?
Ulo.
Ay!
Alas
Tapos,
Talaga naman, talaga naman,
dos.
bo.
Diyos ko.
Ay, joke lang.
Ang
School mo pala yun. May school ka alas dos. Kaya one thirty mag-prepare ka na. Ah, one, mag-prepare ka na.
Wala yun.
Yan, ayun. Bilis, Andoy. Bilis.
Bilis mo ah.
Yan, very good. Yan. Ipatali kay ate yan.
Hindi, hindi, hindi na.
Yan, bilis. Sa ilalim pa ng upuan ha, meron pa.
Hindi, yung baril ah, Jollibee lang.
Bilis, doy.
Car.
Yan, good.
Eh, bakit ako na naman natira dito?
Okay. Done? Done na? Okay na? Happy? Happy si tita. Kiss mo na kay tita. Ay, very good. Ikaw ate, kiss kay tita. Bilis.
Hmm.
Yela.
O, di ba lang nagsasabi sila sa sakit. Yayanit na mo.
Hindi, patuloy.
Lalaro na kay Yaya ma.
Oh, wag lumayo ha. Dyan lang ha.
Yaya! Ba ay iha kayo papa.
Ah, hindi ha. Hindi. Nakakainis.
Anan ah iiya?